Ang kalaban ni Diwata. Overload. Sa tabi ng Kabayan Hotel. Ayan. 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 Kala ko James Jane Paris pala. Partida na, ulam pa yan. Ayan. Sa tabi ng Kabayan Hotel. Ang kalaban ni Diwata. Si Bathala. Ayan. Makita niyo si Bathala? Ayan o. Oh. Ayan. Bathala. Wala na ang engkanto. Ito, kalaban ni Diwata.
Yung pinariban ka, tapos hintayin ka lang. May, bat, may diwata at may ano, hiwaga.
Ito si Bathala.
Ayun si Bathala.
Ayan. Jezabel! Ayan si Jezabel. Tatay. Ayan po ah. one hundred pesos overload kay Bathala. Ayan.